Lalagyan ko yung siko ni Nali, oh. Tingnan mo. Oo, meron kasi dito, oh. Ayun, oh, may kuknak, oh. Para hindi na siya magkamot ng kamot. Ayan, oh. Tingnan mo. Ito. Kawawa naman kasi. Ayan, oh. Oh. Lalagyan ko nitong pipot spray. Ayan, nagpapalagay pa talaga siya, oh. Oh, ang ingay pa ng isa kong aso. Ayan, lalagyan. Higa lang, Nali. Oh, ito, ito, oh. Yan. <laughs> O, kagat-kagat niya yung toy niya para ano. Ayan niya. Ayan, oh. Ayan. Para ano siya, para gumaling. Maganda tong ano. Dinamihan ko na, guys, para talagang ano siya. Ayan kasi, oh, oh. May siko kasi, oh. Oh. Kaya, eto, mabisa para pang gamot siya. Gamot sa mga galis-galis, mga kati-kati, namumulang sa mga sugat. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Pipot skin spray. Yan. Safety ang ating mga alaga dito, ang mga alaga natin, dahil hindi siya delikado sa mga alaga. Tsaka mabilis umano siya, oh, tingnan mo. Oh, kanina mapula, pulang-pula. Ngayon, pangalawang spray ko na to, eh, oh. Inisprayhan ko rin to siya kahapon. Di ba nagpapa-spray siya? Di ba? Kapipit din niya. Patuyuin natin. Ayan si Nali. Ayan si Nali, oh. Kagat-kagat niya yung toy niya. Ayan. <laughs> Ayan. Oh. Ayan ang alaga ko, si Nali. Ay, toy mo, dali, oh. Oh, toy mo, oh. Ayan, oh. Thank you guys for watching. Kung gusto niyong bumili, guys, nitong Pipot hairs, Pipot skin spray, nasa yellow basket ko ilalagay, ha. Makakasiguro kayo na talagang as in mabisa at gumagaling ang ating mga alaga. Kasi kahapon pulang-pula yung sugat niya. Oh, ngayon nilagyan ko, medyo maano siya, tuyo na at maputla na, hindi na mapula. Nag-redness talaga yun. Oh, ayan na, basahin nyo na lang yung mga reviews nitong Pipot Skin Spray. Nasa yellow basket, guys, bili na kayo. Thank you, guys.